Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest, Mama Sigiri Channel, a faith healer, also reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides sa ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy ay kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos of because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-umapaw na biyayang manabalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin Angel Spirit. Please give me information po. Okay, so this is something that chariot card and movement and of course an action, no? May pagkilos at may paggalaw dito talaga guys. Na unti-unti na magkakaroon ng changes sa buhay mo, sa mga nararanasan mo. No, and of course, this is something guys with the Three of Wands. There's a waiting for a ship. Kung may hinihintay ka resulta or something document, papers, maaaring dumating na. Na maaaring makukuha mo na yung mga bagay na hinintay mo. Mayroon ng kumbaga galaw ng baso dito. No? And may paparating na ng mensahe, ano, there's something messages, phone calls. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming abundance. No, maaaring lumago, lumakas ang iyong finances. Especially if there's something the lovers. No, maaaring gumanda na ang inyong pagsasama, no, ang inyong relasyon. And this is something that is once for a new project, new plan. Dito papasok mga bagong proyekto, plano, no? And there's something new creative expression, no? Maaring ibabalik na yung sigla ng iyong pagkatao, no? Maaring gaganahan ka ng magtrabaho, no? Gumalaw. And there's something the Emperor, no? There's something maturity. No, ngayon, kumbaga, nagiging mature ka na sa lahat ng bagay na nangyari sa buhay mo ngayon. No, mas lalo mo nang hinubog na yung pagkatao mo dito. What is the Chariot card? Represent with the Justice card. Now, this is something guys, hustisya. Parating na talaga ang hustisya. At yung mga bagay na pinaghirapan mo, maaaring matamo mo na. Now, this is something a consequences.
And there's something, the Five of Pentacles, no? Some of you guys, kung naghihintay ka ng pera o hinihintay mo yung bagay na matatapos na para ano, hinihintay mo yung pera para matapos na yung mga bayarin mo, maaring dumating na, no? What is the Nine of Pentacles? Represent with the Six of Swords. Now, there's something transition. At unti-unti ka na rin makakaalaya sa hindi maganda sitwasyon. No, lalo na sa utang, no, makakaalis ka na dyan. No, mas malakas na at mas powerful yung dating ng finances or source of income mo. And there's a Temperance for solid foundation na mas maaring pinalakas, pinatibay ang inyong pundasyon dalawa ng person mo. No, your commitment is being tested. What is the Ace of Wands? There's something, the Fool card, no? Kumbaga, magkakaroon ka ng bagong simula at bagong pag-asa dito. No, dahil sa pananampalataya at tiwala mo, binigyan ka ng bagong kaalaman or kakayanan, no? Para maisakatuparan ito. What is the Emperor? There's a Page of Wands, no? There's a good news coming in for you. May magandang balita dito na magdadala sa'yo ng pangmatagalan. Kailangan mo lang magtiyaga, no, sa ginagawa mo. Kailangan mo lang magpatuloy at magtiwala sa lahat ng nangyayari sa buhay mo. Na kailangan mong magtiwala, no, sa kakayanan na ipinagkaloob sa iyo. And there's a good news coming in for you. What is the Chariot card? Because the Justice card. Represent with the Tower moment. So there's something major changes, no, guys? Malaking pagbabago magaganap sa buhay mo dito na magdadala ng growth and expansion. No? Maaaring lumakas, lumago ng iyong finances. What is additional messages, no? With the Three of Wands, is the Five of Pentacles. Represent with a Moon card for a truth reveal na ibabahagi at papakita na sa iyo mga bagay na dapat mong malaman, na dapat mong maunawaan, na maaaring lumago, lumakas na ang iyong finances. So let's see what is the Nine of Pentacles equals the Six of Swords. Represent with the Knight of Swords, there's a success driven, na maaaring magiging matagumpay ka, na magiging masagana at magiging maganda na ang ikot ng kapalaran sa'yo. No? Kumbaga, may pagbago ng sitwasyon dito. Let's see what is the Lovers. And because there is a Temperance. Represent what? Represent with the Four of Cups. Now, there's something to reevaluate or analyze na kailangan mong pag-isipan, kailangan pagmunihan to. Na unti-unti mo nang matatanggap ang bagong simula, panibagong pag-asa. What is something that is was because the Fool card? There is a Two of Swords, there is a decision that you need to make na kailangan pag-isipan mo mabuti bago ka magdesisyon. No, dahil itong bagay na to, hindi mo na siya mababalik pa kapag nakapagbitaw ka na ng salita. No, kaya kailangan na, kumbaga, siguraduhin mo. No, what is the Fool card? What is the Emperor? Because the five, the Page of Wands.
The Emperor and the Page of Wands represent with the Four of Wands, celebration. No, parang nagkaroon ka ng maturity dito. No, sa lahat ng mga naranasan mo, mas lalo mo na-discover yung sarili mo sa lahat ng mga bagay na nangyari sa iyo. No, lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo, unti-unti mo na natutuklasan. No, yung mga pinagdaanan, no? Kaya ngayon, hinubog ka, no? Mas lalo kang pinatibay, pinalakas, no? Dahil dito, unti-unti mo na makakamtan ng kasaganahan. What is the outcome? Ang pinaka-outcome is the Queen of Wands, no? Confident. No, magiging malakas ang loob mo, magiging matapang ka na. And this is something that I have with anxiety, sleepless night. So some of you guys, no, nagkakaroon ka ng worries, nagkakaroon ka ng overthinking, no, iwasan mo mag-isip ng kung ano-ano. What is additional messages? And this is something that Ten of Wands, guys, no, there's something burden. No, may mga bigat, no, at responsibilidad ka ba dito na kailangan mong i-balance, because i-manage ng maayos. So let's see, what is additional messages for a Yin and Yang Oracle card represent what? For Yin and Yang Oracle card, represent, guys, with confusion. So see, may part pa talaga na naguguluhan ka. May mga ilusyon ka dito na hindi mo naman dapat iniisip. No? Maraming mga pumapasok sa utak mo eh. No? There is something with awakening. No? Mamumulat ka sa lahat ng katotohanan. No? Pagkatapos mo maguluhan, lahat ng mga bagay nito pakakatandaan mo na maliliwanagan ka after that. No? And there's a cycle, guys. Now, there's something a new beginning coming in for you. Magkakaroon ka na ba ng bagong cycle? Panibagong sistema, panibagong eksena. What is the synchronicities represent what? For synchronicities represent with an Empress card, a river, no? Maaaring bubuhay ng katawan lupa mo dito. No, maaaring, kumbaga sinasabi, mahalin mo yung sarili mo, no, alagaan mo yung sarili mo. And there's a protected love, protection ng mga pag-ibig mo dito. Na kailangan mo alagaan yung sarili mo, no, physical and mental. Na kailangan mo magpa-fresh, no, maaaring nalulosyang ka na, napababayaan mo na yung sarili mo. And there's a night visions, no? Mas patalasin mo ang iyong intuition. What is the magical fairy messages in represent what? With the magical fairy messages represent, ask for what you want. No, humingi ka ng gabay sa ating angel spirit, yung mga bagay talaga na gusto mo. No? And this, at yung mga bagay na kailangan mo. And there's a winter season. No, ngayong winter season, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. What is additional messages with the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck?
Represent with the feminine, guys. No, maaring babae ka dito na the Sagittarius na kailangan mong maging matibay, maging malakas. And there's a courage, yung courage dito na kailangan mong lakasan ng loob mo, maging matapang. And there's a something legal matter. Meron naman ditong about sa usapin, no, ng legal. Na meron ditong ano na barangay dahil sa utang, na meron ditong kumbaga sinesessionan about sa utang, ganon. Meron ditong usapin about sa mga there's a legal matter. Hindi lang siya tungkol sa finances, kundi there's a justice card kasi may hustisya. Ibig sabihin, kumbaga, kailangan mo ng kumilos, gumalaw, sinira ang iyong reputasyon. No, kailangan magkakaroon ka ng bagong simula dito, kailangan mo na lang ng ayusin ko ano ba talaga yung gusto mong mangyari. And this is something divine intervention, paalala ng ating divine, na you need to pay attention. No? And some of you guys, meron ako na sense naman dito, there's something divorce. Na maaaring magdi-divorce kayo ng person mo, maghihiwalay kayo. So let's see what is additional messages with an angel spirit for angel's answer. For an angel's answer, represent what? And there is a listen to your intuition. Na makinig ka sa intuitions mo, makinig ka sa gut feeling mo, and there's a year from now. No, ngayon taon na to, there's something, a changes coming in for you. No? And there's a communicate clearly. Kailangan mo lang makipag-communicate ng maayos. No? Kailangan ayusin mo lang yung pakikipag-ugnayan, pakikipag-usap. What is our Archangel Michael messages? Keep your eyes on your target intention. No? Magpatuloy ka, no? Tumutok ka sa mga bagay na makakatulong sa'yo. Ano ba talagang gusto mo mangyari? And this person, the person that you're asking is about trustworthy. Nung yung taong kinakausap mo, mapagkakatiwalaan mo naman daw. And explore your option, no? There's a lot of choices na kailangan piliin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo para mas maganda ang magiging maganda at magiging maayos ang iyong kapalaran. No, the best direction dapat. And there's a portal. Now, doors are opening. Nagbubukas ang pintuan sa'yo sa mga, kumbaga, pinaghirapan mo, no? Yung mga bagay na gusto mo mangyari. No? Binubuksan ang pintuan dito na makamtan mo na kung ano ba talaga yung deserve mo. And this is something the surrender to the sweetness. Make love to life. No? Mahalin mo yung buhay na ipinagkaloob sa'yo. What is the Romance Angels represent what? And there's a passion, guys, no? Kumbaga, mahalin mo at tanggapin mo, no? Kung ano man yung pagmamahal at buhay, kailangan enjoyin mo yung pag-ibig na to. Ganon, no? Ipakita mo yung pagmamahal mo talaga. And there's a romantic feeling. So, see? I told you, kumbaga, explore mo yung nararamdaman mo.
What is the chakra messages? And there's a miracle. Meron ditong himala. No, some of you guys. Kumbaga, magkakaroon ng himala. Some of you may sakit. No, meron ditong karamdaman pero unti-unti kayong parang gumaling sa karamdaman na hindi mo akalaing manggagaling ka. No, parang sinabi dito ng doktor na wala ka ng pag-asa, but definitely bigla kang gumaling. And there's a prayer, no? Kumbaga, kailangan mo magdasal, no? Maaaring nagkaroon ka ng devotions, and there's a growth. Magkakaroon ka ng growth and expansion dito, and there's something self-worth. Na malalaman mo yung sa sarili mo yung totoong halaga mo. No, mayroong bagay na kailangan mo ma-discover sa sarili mo. What is additional messages? And represent with abundance. Magkakaroon ka ng kasaganahan talaga dito. And this something services. Some of you guys na public servant o kumbaga maaaring tumutulong ka sa ibang tao. What is additional messages? And there is a full moon, guys, with an enjoy your life from the fullest. And this is something, guys, with the sun with illuminations, with a God energy, with a pure positive outcome. Magiging maganda talaga yung kalalabasan mo dito. And there is travel, guys. No, magkakaroon ka talaga ng travel, international, local. What is Archangel Raphael? Massage. Kailangan mo rin ng massage dito, guys. And there's an hydrations, no? Kailangan mo rin ng laging maging hydrated. Kailangan mo naman ng maraming tubig. And there's a practice, no? Polish your skills and of course enhance your abilities. And there's an animals. So some of you guys, animal lover. Let's see what is additional messages with an angel spirit for the energy. And door to the romance. No, bukas ang pinto ang pagdating sa romance. And door to the spirit. Alam mo guys, no, ang daming pinto ang magbubukas para sa'yo. There is a multiple door. Let's see what is the Moonology. Hindi lang siya tungkol sa pag-ibig, kundi tungkol sa buhay. A fairy climax approaches. Nasa exciting part ka na. No? Nothing will come in this situation. Walang mangyayari sa situation kung di ka magti-take ng action. It's time to release negativity. Pakawalan mo yung nagbibigay negatibo sa buhay mo. For Jesus' loving quote said, "I am with you always even at the end of the world." So see, nandito ang ating Panginoon, no? Nakagabay at ginagabayan ka at lagi na sa tabi mo, kahit nakakala mo na parang katapusan na ng mundo, no? So let's see what is the clarifying for love situation. Ano nang ganap mo pagdating sa pag-ibig? And there is a, let's see.
Okay, so this is something na delicate balance. So, kailangan mong magkaroon ng balance dito. Strike a balance between freedom and commitment. So, see, kumbaga, wag mo masyadong kontrolin. No, wag ka masyadong sakalin yung person mo. No, maging balance ka, no? And there's a taming anger. Don't roar in arguments and respect can heal wounds. No? Kumbaga, wag mong idaan sa galit. No? Wag mong idaan sa away. Kailangan nyo mag-usap, no? At kailangan nyo ng respeto sa isa't isa. Let's see what is the additional messages with the what lies beneath the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa likod ng buhay mo? What is additional messages? And this is something, guys, with knowing they fuck up, no? Alam niyang niloko siya, alam niyang tinraidor na, or nalaman mo na na tinraidor, nalaman mo na na tinraidor ka, no? Na pinagloloko ka. And there's outdated, expired, discussed, old news, discarded. Ibig sabihin, huli ka na sa lahat, no? Nahuli ka na na nalaman mo ang katotohanan. No, kailangan mo dito na tapusin na, no, ang isang relasyon ng punong-puno ng kasinungalingan. What is additional messages with the path of the life? Ano yung magsisilbing liwanag dito at para maliliwanagan ka sa buhay na tinatahak mo? With the path of the light, let's see. Decision making. Oh, very spicy. So, kailangan mo mag-decision. And there's a mindfulness, no? Sinasabi dito to decision making, I choose positive energy, light, and calm. In every situation, I choose happiness and regardless of the challenges I face. I release fear and trust the divine, sharing my thoughts with God and knowing that I am guided to make the best choices for my life, no? Kumbaga, sinurrender mo sa ating Panginoon lahat ng mga bagay. Simula nang nalaman mo at kumbaga natuklasan mo lahat ng mga bagay kaguluhan sa buhay mo, unti-unti mo nang pinakawalan lahat ng mga galit, puot, at nagsilbi ng kaguluhan sa utak mo. And there's a mindfulness. I live fully in the present moment, embracing the beauty of now. I release my attachment to the past or worries of the future. By practicing mindfulness, I find peace, clarity, and joy in each breath I take. So see, ngayon na pinakawalan mo na lahat ng bagay, posibilidad na mangyayari sa buhay mo, hindi mo na inisip yung mangyayari sa kinabukasan. Bagkus tinutukan mo na yung mas makabuluhang bagay. No? Hindi ka na takot masaktan, hindi ka na takot mawalan. No? Kumbaga, sinurrender mo na, lumapit ka na sa ating Panginoon na pinapakawalan ko na sa iyo lahat ng mga bagay na alam kong hindi ko kontrolado. Ganon. So, let's see what is a yes or no question. Ano ang posibleng katanungan mo na magsisilbing kasagutan dito sa yes or no? So, let's see.
Bibilang ko na tatlo, mag-isip ka na ng question. 1, 2, and 3. So let's see, what is the messages for you for yes or no question? Oh. There's a yes, yes, and there's a yes. No? There's a lot of yes, solid yes. Ibig sabihin, oo ang sagot sa katanungan mo. At sinasabi dito with additional messages, flow with the current nature progress, no? Sumabay ka sa totoong agos ng buhay, no? Ng normal at wala kang pinipilit, no? Parang minamadali ang sitwasyon. Maging natural ka lang. And there's something, yes, winging it and nest egg, something to grow about. See? Ibig sabihin, hayaan mo siyang mapisa. Hayaan mo siyang mag-grow. Hayaan mo siyang mabuhay ng, kumbaga, ng hindi pinilit, no? Ay, hindi mo siya parang sinakal sa isang sitwasyon. No? Hayaan mo siyang mag-grow sa sarili niya. And there's a yes. Budding star first blast bursting out of the scene. So see, hayaan mo siyang, kumbaga, magmukadkad. No? Hayaan mo siyang yumabong, no? Huwag kang matakot na para, na, eto ha guys, nararamdaman ko natatakot ka na mag-grow siya na bigla ka na lang niyang iwan. No, the more na ganun yung perspective or mindset mo, ganun ang mangyayari. So, dapat handa kayo mag-grow sa isa't isa. Ang nangyari dito kasi takot ka. Takot ka na maiwanan, takot ka na masaktan, takot ka na mapag-iwanan ng sitwasyon. So, ito yung nangyari. No? Ganun talaga yung posibleng naganap. So, ngayon, kumbaga, binibigay sa'yo ng babala na kailangan enjoyin mo. Maging natural ka lang. No? Tanggapin mo ang katotohanan at kailangan marunong kayo ng respeto, no? Sa isa't isa at magkaroon ng disiplina at magkaroon ng, kumbaga, unity. Pagtutulungan na magkaroon kayo ng growth sa isa't isa. No? Kumbaga, matuto kayo kung paano nyo palalawigin ang isa't isa, pauunlarin ang isa't isa. Dapat alam nyo sa sarili nyo or kumbaga pagpapasok sa isang relasyon, dapat lagi mo pakakatandaan yung growth and expansion ng inyong relationship. No, hindi pwedeng one-sided, hindi pwedeng ikaw lang, hindi pwedeng laging siya lang. Kailangan balance. So let's see what is an angel's number represent what. For an angel's number represent what? There is a 20, 0, 0 to 20 for an act on your idea. No? Kung ano man yung pumapasok sa isipan mo, gawin mo. Realistic and practical approach. You have the benefit of good fortune, and if you use wise judgment, you can do anything in this place. You can reach new heights. You should act your potential when you see this pattern, since what you plan will grow.
You're about to experience a spectacular accident. So, see, mararamdaman mo, mararanasan mo ang hindi mo akalaing mararanasan at mararamdaman mo. No, ibig sabihin dito, tanggapin mo yung katotohanan na kailangan mo nang baguhin. No, ang iyong nakagawian, nakasanayan, kailangan nyo magkaroon ng disiplina sa isa't isa. And of course, tignan mo kung ano man yung mga bagay na pumapasok sa isip mo. Alisin mo ang negatibo, alisin mo yung toxic traits na pumapasok sa utak mo. Hindi pwedeng makasarili sa relasyon na bubuin mo. What is the messages of life represent what? And crossing into the light. So see? Kumbaga sa dami niyong pagsubok, marami niyong pinagdaanan, huwag ka mag-alala. Ano man yung mga pagdadaanan, magkaiba man kayo ng pagdadaanan, at the end of the road, magko-cross kayo into the light, no? Magka-cross kayo at the end of the road. No? Kaya kailangan magtulungan kayo. Dapat iisa ang isip at puso nyo, no? Para maisakatuparan ito. Today, I face new bridge that I must cross on my journey to inner transformation. Today, like every day, I will practice the law of universal love. Thus, I will deal with the current situation in positive way, so that I can continue grow and evolve as I cross this bridge on my journey towards the light. I am reminded of the true meaning of life. So, Sima, kumbaga ngayon mo mapagtatanto lahat talaga ng bagay na nangyayari sa'yo at kahulugan ng buhay na meron ka. Unti-unting isasampal sa'yo sa katotohanan na eto na. Kailangan mo na mag-grow sa sarili mo. No, alisin mo yung immaturity, alisin mo yung makasarili, alisin mo yung mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa pagbuo ng pamilya at relasyon. So guys, this is random gabay for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos of because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manabalik sa atin. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!